At yun na nga, nagawa tayo ng pande bakla. Ay, ano nga ba yan? Pande regla. Ay, hindi pala. Pande panty. Ay, hindi rin pala. Pande coco. <laughs> Yun, dahil wala kaming magawa, ay nagawa kami ng tinapay. At dahil wala na rin kaming tinapay dito sa bahay, kaya magluto na lang tayo ng ating sariling tinapay dahil nakakamiss na rin ang ating pandikoko, di ba? O yan, nakakatuwa kasi umangat talaga siya ng bonggang-bongga, di ba? O, ang sarap. Maya-maya maluluto na yan. So, iaangat ko na yung apoy kasi nasa ilalim siya. Nasa ilalim yung apoy niya. So, ipapa-brown lang natin yan ng konti at kakain na tayo. At partner niya sa kape, syempre, ang ating mga Marites neighborhood ay tatawagin na para makalapang na ng ating pandi, panty, ay pandi coco pala. <laughs> Mukha naman siyang masarap. Eh, sana nga masarap, di ba? So, ayan na, malapit na siyang maluto. O, di ba, ang bilis, luto agad, brown na agad siya. Ayan, no, di ba? Sarap, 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 sarap niya. O, di ba, tara na, kumain na tayo ng pande coco ala Marites Neighborhood. <laughs> Bye-bye! Matakam na lang kayo dyan dahil hindi nyo naman ito matitikman. O, ha? Kain na!